Ganito ang lumabas sa pinagpares natin na pure black at isang blue checker. Sa video na to, pag-uusapan natin ang misteryo ng recessive red na lumabas sa pinagpares natin na mahirap i-expect na may lalabas na ganito. Ito nga pala si Murky at isa siyang pure black. At si Murky guys, matanda na to. At meron siyang malaking ilong at maganda rin ang kanyang tuka. At maganda rin yung kanyang mata. <laughs> So ito guys kasi kaya ko to sinalang, gusto ko makapagpalabas din ulit ng isa pang pure black. Yung kaparehas din nito ni Murky. Dahil marami tayong projects about dito, no? Gusto ko na kasi maka-move on sa breeder natin na to. Pero hanggang ngayon, hindi pa siya nakakapaglabas ng pure black din. So nakapaglabas na siya ng kung ano-anong kulay. <laughs> Ito nga rin pala, isa na sa mga pinaka-OG natin dito. Shoutout nga pala kay Sir Jonard, no? Na-recognize niya to si Murky na ito na yung isa sa mga pinaka-veterano nating kalapati dito sa akin. So anyways, ang kalapati na to guys ay meron siyang split wattle. Pero regardless, no? Ang bala ko lang talaga, makuha natin yung spread genes niya. Dahil meron siyang spread genes, wala siyang tail bar, kulay black lahat sa kanya. Ito yung barako na ginamit natin sa breeding. At yung pinares ko naman sa kanya, ito naman. So guys, kung makikita nyo, isa siyang blue checker. At meron siyang konting bronzing sa ulo, kung mapapansin nyo, no? Medyo hindi nga lang klaro. Pero ang klaro na bronzing, ito. So maraming fancier na iisipin na ito ay isang dominant opal na bronzing. Pero guys, wala akong dom opal dito. Recessive red gene yan. At na-confirm natin yan dahil nung pinares natin siya kay Murky, lumabas kulay pula. So ang inahin na to guys, maganda rin sukat nito at maganda rin ang kanyang tayuan. Goods naman yung sukat niya. So ang medyo negative dito yung ulo. So makikita nyo sa ulo niya, hindi gaanong malakas yung structure. Pero anyways, hindi naman siya negative. So pwede na rin dahil malaki naman yung ilong ni Murky at makapal yung tuka niya. At itong inahin na to, full wattle. So nagko-complement ang inahin na to sa kakulangan ni Murky. At si Murky naman yung pumupuno sa kakulangan nitong inahin. So ibig sabihin, bigayan lamang sila pagdating sa structure. Pero gaya nga ng lumabas na recessive red sa kanila, hindi ko ine-expect yun. <laughs> Hindi ko ine-expect na mayroong lalabas na ganito. Dahil ang inaasahan ko sa pinagpares natin ay makapagpalabas tayo ng pure black din na kalapati. Unang molting niya, may lumabas ng mga pamumuti sa kanyang windshield. Medyo masinag lang talaga yung araw kaya hindi masyadong ma-recognize dito sa camera. Imbis na pure black, ganito yung lumabas.
Ops, commercial muna tayo saglit. So anyways guys, pinagpares na nga pala natin yung mga hybrids natin. So ito guys ay para sa third generation phase 1 ng ating hybrid. Phase 1 pa rin tayo <laughs> guys, no? So hindi ko alam kung ilang clutch aabutin bago natin makuha yung target natin na ibon dito. Maaaring umabot tayo ng hanggang 4th gen or 5th gen. Pero kapag ka lumabas na dito yung hinahanap natin na mutation, magmo-move forward na tayo kaagad sa phase 2. So yun lang, balik na tayo sa video. Anyway, ang inakay na to ang nagpapatunay na ang mga magulang nito na pinagpares natin ay kargado ng recessive red gene. Ano nga ba yung recessive red gene? So guys, ito ay isang genes na responsable sa mga pamumula ng balahibo ng ating kalapate. Pero itong recessive red gene guys, sumasapal ito kung saan saan. Maaaring mabalutan nito ang buong ulo o hanggang sa buntot, samantalang ito hindi, no? At ito ay isang klase ng recessive gene. Ibig sabihin po, kapag ang kalapati natin ay walang karga na sapat na kopya ng gene, ay hindi niya ito mai-express o hindi natin makikita. So ibig sabihin guys, ang kalapating ito ay may sapat na kopya ng recessive red gene, kaya lumabas yung pamumula sa kanya. Ibig sabihin lang nun guys, si Murky na kulay pure black ay may karga ding recessive red gene. Pero dahil recessive ito, at obviously kulang yung kopya ng recessive red gene kay Murky. Ganon din sa kanyang kapares. Ang kapares niya na blue checker ay kargado din ng recessive red gene pero walang sapat na kopya. Blue checker siya. Yes, meron siyang bronzing sa kanyang wing shield pattern. Pero hindi pa rin sumapat dahil hindi natin marirecognize na recessive red gene carrier ang inahin na to. At yung recessive red gene na karga nilang dalawa nung pinagpares natin sila ay nagtama, ito na yung kinalabasan. Kung kaya't merong lumabas na kulay pula kahit na walang pula sa kanilang mga magulang. Kung nagkataon na isang kopya lang ang naipasa sa inakay na to, malamang ito ay magiging kulay blue pa din. Ngunit, nagkaroon ng sapat na kopya ng recessive red gene kaya siya namula. Yun guys, no? Ang sakit sa balat, sobrang init. <laughs> So guys, pagdating sa mga kalapati, nangyayari talaga yung ganong phenomenon. Lumalabas o na-express yung mga recessive genes. Ito po yung tinatawag nating throwback. Take note natin guys ha, ang mga nagto-throwback lamang po ng mga genes ay mga recessive genes. Nandyan yung recessive red gene, recessive opals, Pagdating sa base color ay blue base at saka brown base. Pagdating naman sa patterns ay checker, bars at saka barless. Yan yung mga nagto-throwback. So marami pang mga recessive genes na hindi ko kabisado. Konti lamang yung alam ko dahil kung ano lang yung mga genes na posibleng karga ng aking mga ibon dito sa loft, yun yung aking mga pinagtutuunan ng pansin. So kadalasan ng mga wala dito sa akin ay wala akong idea about sa mga yon. So guys, ang dominant genes, hindi nagto-throwback. Uulitin ko lamang po, recessive genes lamang ang nagto-throwback. So yun lang guys, no? Hindi ko na papatagalin. Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na mga videos pa natin.